Yes! Ang pinapangarap kong fishing rod, nagkaroon din. Ay, ang ganda. Dalawang piraso. Ganda nito guys. Yan ang brand niya guys oh. Binigay sa akin ng isa sa mga busing kong Japanese. Sa wakas, mayroon na ding partner ang mga kong mga taga. Yes, sa wakas, mayroon na rin. Yan oh. Maliit lang pero ayos na ayos na to. Matibay na rin to. Ganda guys. Meron akong binigay sa akin ng hapon na ano. May binigay sa akin. Ito, yung walang hindi na-adjust. Itong binigay niya pero hindi na-adjust eh. Kaya hindi ko madadala. Kaya ngayon mayroon na. Pero nang madala ko na siya. Kasi pwede na siya ma-adjust-adjust. Bagong-bago pa guys, hindi pa nagagamit. Ang ganda ng fishing rod na to. Mayroon na akong dalawang piraso. Pang reserve pag nasirang isa. Yes!